Nag-iyakan yung pamangkin mo, ma'am. Ilang buwan ka ba dito?
Isang buwan.
Isang buwan, sakto?
Ah, mahigit.
Mahigit?
32? 32 days.
Na-enjoy mo naman, ma'am.
Parang nabitin pa. Nag-ano kasi kami, na-busy, nagpa-pintura ako sa loob. Loob na lang yung kaya pa ng
<laughs> Ito tayo ngayon, mga lods, sa Dagatan, Taysan. Pabalik na si ma'am ng Taiwan ka, ma'am, no?
Yes po. Naluto na.
<laughs>
Paputi tayo.
Ang haba ng bakasyon mo, ha?
Sinulit ko na kasi sabi ko patapos na yung kontrata, kailangan ano na.
<laughs>
Kailangan behave, behave. Pahinga muna sa bakasyon.
Ilang years ka na lang ba doon?
Ano na lang, nasa 2. Last
Ah, straight na. Wala nang uwian pala.
Kailangan nang ipunin yung ano, natin, pinapanggastos na. Ang laki din na nagagastos kada uwi eh.
Sabagay. Hindi naman talaga biro. Lalo na sa'yo, isang buwan, nagpagawa ka pa.
<laughs> Ano siya, kada uwi may pinapagawa. <laughs> Ay, parang ano din, hindi rin ano, parang kulang pa din.
At least malapit na matapos, ma'am. O tapos na.
Ano, okay naman. Ano na siya, yung parang mga finishing touch na lang niya, ang mga pintura, ganyan. Pero yung ano, may mga nakatira na kasi sa baba.
Mm.
Apartment kasi yung baba niya.
Ah, oo nga.
Kaya ano, kompleto naman.
Pangit ng taga-kalsada rito, no?
Sobrang nga sabi nung umuwi. Sabi ko, bata pa ako, ganito na yung kalsada dito hanggang ngayon. <laughs> Ano naman, may nagre-reklamo na. <laughs> O, di ba ngayon po, puro ano na ngayon ng reklamo eh.
Puro truck kasi.
O pati mga artista eh.
Oo nga.
<laughs> Grabe yung mga nagiging rally ngayon. Back to reality na ulit. <laughs>
Trabaho na naman na malala, ma'am.
Kaya, hindi, siseryoso muna tayo sa ano, bawi-bawi ulit. Ay, kasakto pagbalik ko sahod, hindi maano. <laughs> Ano, may inano kayo kanina? Kaya, aagahan sana?
Mm. Hindi pa kamo, ako nakauwi mula kagabi.
Ay!
<laughs> Sabi ko sakto, inaantok na talaga ako, matulog na lang. <laughs>
<laughs> Ay, yung habang naghihintay, tinulog yun na lang sa yung ano.
Mm.
Ah, akala ko naman, sabi ko, baka may susunduing ano, kaya aagahan.
Hindi, wala na akong ano, wala na akong schedule.
Hmm.
Sobrang antok ko na din, sabi ko, para isang antok na lang. Eh, sabi mo 12. Ay, sakto.
Eh, kasi sabi ko, ang aga.
<laughs> Ay, sakto, matulog na lang ako sa bypass. <laughs>
Ah, nagstay ka lang dyan sa ano.
Sa bypass, yung dinaanan natin.
Ah, ala, sabi ko, ang aga naman, 6 pa yung flight ko. <laughs> Ay, anong gagawin ko dun sa ano?
Terminal 1 ka, no?
Yes po.